Kumusta mga paps? Ang video natin ngayon ay para sa mga Barako owner na hirap na rin ang Barako nila pagka umaga, lalo kapag matagal itong hindi ginagamit. So, ako dati, hirap na hirap din ako paandarin itong Barako ko, kahit nung bago pa siya. Naubos na dito yung experience ko sa pagtutuno ng karburador. But still, ang hirap pa rin niya paandarin kapag mga one day ko siyang hindi nagamit. So, ngayon, may na-discover akong paraan kung paano ko siya mapapaandar ng hindi gaanong mahirap kahit matagal ko siyang hindi nagamit. So, dati, may nagturo sa akin na Barako user din na kung paano niya pinaandar ang Barako niya na hindi siya hirap kapag matagal niyang hindi ginamit. So, ang technique niya, bago daw niya i-start ang Barako niya, mga 5 minutes, binubuksan niya na ito. Then, wait niya 5 minutes, then saka niya papaandarin. So, naniniwala naman ako doon na posible nga totoo yung sinasabi niya. Dahil sa experience ko din, kapag nag-park ako na nakalimutan ko i-off ito, kinabukasan or kahit isang araw ko siyang hindi magamit, pag pinandar ko siya, madali ko lang din siya napapaandar. So, lately, may na-discover akong dahil inisip ko kung ano ang connection ng kapag nag-park ako nito, na naka-off ito, kinabukasan, hirap ako paandarin. Kapag nag-park ako naka-on ito, kinabukasan, madali ko siyang paandarin. So, sinubukan ko and gumana nga. So, ang ginagawa ko kapag papaandarin ko ito, lalo kapag matagal kong hindi ginamit, ay i-on ko muna ito, then pag on ko nito, bubuksan ko ito, then magka-count ako ng at least 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Then, saka ko na siya i-close. Then, susi ko. So, ayan, umandar agad siya sa isang sipa lang. So, yun lang pala ang problema. So, ibig sabihin, mahirap siya paandarin kapag matagal hindi ginamit dahil siguro, maliit ang breather nito, hindi agad nakakababa ang gasolina. So, yun lang pala ang problema ng Barako. Dati, nakailang tono na ako ng karburador, ganun at ganun pa rin pagka umaga. So, eto, So, yun lang guys. Disclaimer lang po mga paps, ano? Ang video natin ay para lang doon sa mga barakong maayos naman ang kondisyon ng makina, maayos naman ang pagkatono ng karburador, but still mahirap paandarin pagka umaga. Hindi po sakop ng video natin yung mga barakong wala sa kondisyon yung makina at saka wala sa tama ang tono ng karburador. So, isinare ko lang sa inyo para makatulong sa mga katulad ko na ang barako ay mahirap paandarin pagka umaga, lalo kapag matagal nang hindi ginamit. So, merong mga barako na madaling paandarin, pero mas marami yata yung katulad namin na mahirap paandarin pagka umaga ang barako. So, kung kayo may ganong experience din at saka may alam kayong ibang paraan kung paano mas madaling mapapaandar ang barako pagka umaga, lalo kapag matagal hindi ginamit, paki-share nyo naman po sa amin, paki-comment sa baba para matutunan din namin at saka mai-share din natin sa iba nating kabarako. So yun lang mga paps, maraming salamat sa panonood.